Ano? Pare. Wow, sana all wala na ka kami nga wala, eh. Wala wala ng laman yung pare yung ano namin. Ay, wala pang pera pare. <laughs> <laughs> Ano? Ayan, sugpo. Butter chicken, sarap. Uy. <laughs> Pare. Oo, bukas bukas baka may pasok ulit ako. Grinab ko yung ano, eh. Oo. Grabe nga, ang sakit na naman ng kamay ko. Ang lamig, eh, oh, naninigas, oh. Mamaya bubuksan ko 'tong ano, buksan ko 'tong Hindi pare. <laughs> Wala ka kasing binibigay pare, eh. Oo, gutom na kami rito pare, gutom. Merong kanina nag-P M sa'kin si ate ano, eh, Ate Pilar, eh, may dumating dun kay Meta siguro be ben. Sulat, sulat kay Meta yata yun, eh, mamaya paano ko sa'yo, i i-ano ko sa'yo. Oo, sa'kin, Meta, si Meta. <laughs>